Ara mga kaswiti oh. Yun idang dugsa na no. Dako-dako gapon. Ah. Dagdi no. Nagdamalik na sila, na. Oh. Malik. Nagana na oh. Lupad.
Kukod sa uban isnamo, pampausok kung tawagin sa iba. Mao ni kuan sagad mga kaswiti, pamaagi sa mga mamuhagay nga dili gyud mo patay putyukan ba. Igo lang pasuhan. Ang patay is nasa ilalom din ang baloton siya buhi. Kay para aso lang ang pamaagi sa pagbugaw. Dili gyud tong ingon nga dauban or siraban. Mega shout out ngadto sa mga taong nagsigig sunog sa putyukan. <laughs> Unta makasayod ta unsa siya kaimportante diri sa atong kinaiyahan. Usa siya sa mga best pollinator diri sa atong kalibutan nga kung dili siya kung wala na sila, ambot unsay nawong sa atong kinaiyahan. Daghan man tayo mga pollinator noon, pero usa gyud siya sa pinakadabis ang mga buyog. Di na ara ang puhagon ron mga kaswiti. Oh. Medyo against the light mga kaswiti. Di na ang mga kaswiti og saka sa Nara. Ang musaka ron si Yukyuk, si Mario Corporal, kauban niya si Tawing. Ano kaswiti, bungkag na. Oh. Ito sila sa babaw, si Tawing ug si Yukyuk. Kuwang gamay. Dapat maagtos babaw para madulit. Di pa man day kay na daan, bag-o pa magbalay. Humpid naman. Bag-o pa galig balay. Igo man. Ay na, gamay na lang na hawa na gani. Oh, hawa na. Ay bintaha, purag na maayhon.
Ara mga kaswiti oh. Yun idang dugsa na no. Dako-dako gapon. Ah. Dagdi no. Nagdamalik na sila, na. Oh. Malik. Nagana na oh. Lupad. Nulit oh. Ha?
Guys, shout out guys sa tagagabi. Og ni Christian de la Sierra. Og sa mga kauban na panood sa gabi. Shout out. Moro to.
Naog na sila mga kaswiti. Na, gitabang-tabangan nami oh. Ha?
Lasat diri.
Daghana kay mga kaswiti oh.
Ang dugok na sa buso.
Na. Wa pod sila nagmahay kay naka-premyo sila. Sa ako naslubot og sa paa.
Pakan ko diri guys.
Pero ang Man ay man nagi ko ang ikot.
Na po daw diri na. Kuha na nao.
Ras palayo ta gamay.
Diri.
Unsa man nagdatag balay? Di na.
Kaon mo ka ta. Di mo kumkaon na.
Mahubog mo sa mutan kaon.
Ha?
Mahubog ko.
Ay ay. Gamay lang atong dadon ani.
Mga banti mi kay nagsigla na sig labok-labok.
<laughs>
Imo na mong buol.